Guys, good morning sa inyong lahat. Kakatapos ko lang ng nagkain ng breakfast, guys. So, napaaga akong nagising at sila hindi pa nagising, no. So, unang-una akong pumasok dito sa may uh, restaurant. Sila hindi pa nagising. Napagod siguro sila kahapon. Ngayon, dahil tapos na akong kumain, pwede na akong bumalik matulog ulit. O, di ba? So, rest talaga tayo, guys. Happy vacation in five days. So, two days na kami ngayon dito. At dito ako ngayon sa may, ayan o, oh, kita niyo to, oh, dito ako nakaupo. Ay. Shoutout pala sa inyong lahat dyan sa Pilipinas at sa aking mga ka-friends, ayan, sa mga family ko sa Pilipinas dyan. Hello po sa inyong lahat. Good morning. At nandito ako sa tabing dagat ngayon, guys. Nakaupo ako ngayon. Oh, wala pang masyadong tao kasi mga tao ngayon tulog na tulog pa sila. So, sayang yung day kasi libre naman po yung breakfast dito. Dapat gisingin nila at bumalik sila ng tulog. Kasi ay counted na po yan sa pag-book sa, kasi ang book dito per head. E di gisingin mo na lang ng umaga para at least makakain ka ng maraming pagkain dito na masasarap, o, diba? At <clears throat> pwede kang bumalik ng tulog, o, diba? Mamaya balik ako ng tulog, guys. Ayan, dito ako ngayon nakaupo. Mm, shout out po sa inyong lahat dyan. So, ayan o, oh, nakaparada na yung mga higaan dito, guys. Ang gustong magpabilad sa init, ayan, magpabilad na kayo. Kasi ako ay galing ako ng Pilipinas, itim na ako. Dagdagan pa ng five days dito, lalo akong iitim. Pero okay lang yan. Hayaan mo yung mga itim-itim na yan. O, di ba? Importante po tayo ay napapawisan. Kasi hindi maganda pag walang pawis po, guys. Kailangan napapawisan tayo. Kasi kulang tayo sa pawis, guys, ay uh, yung napipil mo yung lagi kang tinatamad dahil kulang ka sa exercise, kulang ka sa papawis ng iyong katawan. So, bigyan natin ng uh, time na <clears throat> tayo ay napapawisan. Kasi pag napapawisan tayo, guys, nagkakaroon po tayo ng mood. So, Diba? Kasi kung sa loob lang ng bahay, lagi lang aircon, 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 kailangan mo rin mag-exercise, diba? Pawis. Kasi ako dito, ang habol ko ay gusto ko na papawisan ako. Kasi parang feel mo na magkakasakit ka dahil kulang ka sa, sa exercise, kulang ka sa pawis. Kailangan talagang ay magpapawis-pawis talaga tayo, guys. So kahapon pawis na pawis ako. Ngayon hindi masyadong humid. Hindi masyadong humid. So ano lang siya. Ayan o, yung hangin niya oh, is ano lang talaga yung alon. Mild lang siya. Pero mamaya siguro mga, mga nine to ten hanggang maghapon, yung alon dito na yan siya banda, guys. Lalapit na yan dito. Kasi pag sa umaga, hindi pa yan siya mababaw pa. Mamaya mga ten, eleven hanggang hapon ay dito na yung alon. Papunta na yan dito. O, diba? Ayan, so nagpapatunaw muna kasi kakakain ko lang ng ano, um, lahat na masasarap na pagkain dito, guys. O, diba guys? So, bawi-bawi muna tayo, guys. Hmm. Diba? Kung pumayat ka, ay magrereklamo na naman sila, bakit ka pumayat? Kung tumaba ka, baka sabi naman tumaba ka, laki ng mukha mo. O, diba? Kailangan ay pantayin po natin. Hindi ka naman payat, hindi ka naman taba, o tama-tama. Okay naman ng taba, basta sexy, sexy, chubby ka, o, diba? Ay, ang taba naman ay nakakabagay po sa, <clears throat> sa katawan. Kung ikaw ay sexy, ay sexy ka talaga. So, hindi na maganda yung taba ka na, wala ka pang puwet, wala ka pang balakang, ay wala na, hindi na tinatawag na sexy yun. <laughs> O, diba guys? Mainit. Oo, maganda pang napawas-pawas. Kahapon yung damit ko kahapon, basang-basa talaga kahapon. Tapos, ah, hindi ko siya nalabahan. Ah, sinampay ko lang sa loob ng aking bathroom. Kasi pag isampay mo sa sa labas, yung amoy niya, amoy, amoy, amoy ano talaga siya, amoy humid. Kasi yung simoy ng kanyang, ah, hangin, tapos yung nagmix na yung alikabok. So, amoy ano talaga siya, amoy, ah, alikabok yung damit mo. Kaya ang ginagawa ko, sinasampay ko sa loob ng <clears throat> bathroom ang aking mga damit. So, ang, pag malabahan ko yan siya, ay tinutuyo ko muna yung tubig niya sa labas ng balkon. Then, pag wala na yung tubig niya, dadalhin ko na siya sa loob ng aking bathroom. Kasi sa loob ng bathroom, mayroon pong sampayan doon. Basta may dala ka lang extra na hanger. Diba?
Ayan. So, papakita ko sa inyo ang alon. Ayan. Kasi dito guys, ang beach dito, doon kasi sa dulo guys, oh, Jumeirah. Pagkatapos ng Jumeirah is Regen-, Regency. Yan. Pagkatapos ng Regency, ano na yan? <clears throat> Parang, oo, parang magtabi sila ng Movenpick. Tapos itong Movenpick naman, meron ng bagong beach dito sa tabi namin. <clears throat> Ito, oh, ipapakita ko sa inyo sa tabi namin. Kasi nung last year nandito kami, pagbalik ko, nung umuwi ako ng Pilipinas, pagbalik ko, ay nakita ko meron na pong, bukas na po ang, ah, ayan, bukas na po yung beach dito, ayan, sa tabi namin. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng beach nito sa tabi namin. Ayan po. Tapos doon, oh, may merong naliligo guys, oh. Ayan. Nag-iisa siya. So, napaaga siyang gumising at, ah, nag-swim siya ha, galing doon sa kabi, sa ano, doon, oh, galing doon sa left side, pampunta, papunta na siya ng right side. Hanggang doon, malayo yan, oh, doon. Kailangan talagang more practice tayo mag, mag-swim guys. Alam mo, pag, ah, hindi ka marunong, madali kang mapagod. Pag marunong kang lumangoy, yung lumulutang ka lang, hindi ka napapagod. Kasi pag napagod ka, lutang-lutang ka lang muna, pahinga ka ba? Ako kahapon langoy lang ako. Na, lumangoy ako, parang napapagod na nga ako eh. Yung kailangan mag, pag lumangoy ka, hindi ka, hindi ka, huwag mo ilabas yung puwersa mo. Yung ano lang, tamang-tama lang na lumalangoy ka. Huwag yung paspasan na para akala mo ay sport karera na po yun, iba yun eh. Habang nagpa-practice ka pa lang ay dahan-dahan lang muna.
Ayan na siya. Nakakapagod kaya pag mag-swimming kaya, no? Oo. Doon na yung lumangoy, oh. Malapit na siya. Nakaano na pala siya. Kalahati na. Hanggang doon na yun siya sa kabila, oh.
May dala akong towel. Yung towel na to, magic, magic towel. Maganda yung pag may magic towel. Ayun oh. Andun na siya oh. Ayun na siya. Ayan. Malapit na siya paparating doon sa right side. Pagdating doon sa right side. Galing yan doon siya eh. Ayan. Punta doon. Ayun na siya oh. Ayun. Ayan. Malapit na. Konti na lang. Papahinga muna siya. Nagpapalutang lang. Kasi nakakapagod din mag ano guys. Swimming no. So guys, see you next my video. Thank you so much. Bye.